Noong unang panahon, sa napakalayong lupain ng mga duwende, tatlong duwende ang naghahanda na maging mga engkanto na may mabubuting puso. Naglakbay sila papunta sa mundo ng mga tao.
Meron tayong mahalagang tungkulin. Halika na.
Nasasabik na ako. Sa wakas, makikita rin natin ang mundo ng mga tao.
Gusto ko na maging napakasaya ng bawat tao.
Kung matutulungan at mapapasaya natin ang mga tao, tayo ay magiging engkanto na may mabubuting puso.
Sa isang lumang bahay, nakatira ang isang matandang lalaki at ang kanyang asawa. Siya ay sapatero. May pagawaan siya ng sapatos sa kanyang bahay. Nag-aayos din siya ng mga lumang sapatos. Ang kinikita niya ay pinambibili niya ng materyales para makagawa ng bagong sapatos. Isang araw, bumili siya ng katad at umuwi na siya. Ang piraso ng katad ay sapat lamang upang makagawa ng isang pares ng sapatos. Iniwan niya ang katad sa mesa. Paglabas niya ng pagawaan ay isinara niya ang pinto at pumasok na siya sa kanyang kwarto. Kinaumagahan, pagising ng sapatero, bumangon siya at masarap na nag-unat. Inisip niya ang uri ng sapatos na gagawin niya. At tulad ng bawat umaga ay inubos niya ang almusal na inihanda ng asawa niya para sa kanya.
Maraming salamat, mahal ko. Magtatrabaho na ako. Gagawa ko ngayon ng napakagandang pares ng sapatos.
Gumawa ka na kagabi ng sapatos. Meron ka pa bang sapat na katad para sa isa pang pares? Nagtaka ang matanda dahil alam niyang wala siyang ginawang sapatos bago siya natulog kagabi. Kaya mabilis niyang tinungo ang silid pagawaan at sumunod ang kanyang asawa. Pagbukas niya ng pinto, ano ang nakita niya? Ang piraso ng katad na iniwan niya sa mesa kagabi, ngayon ay naging napakagandang sapatos na. Halos lumuwa ang mga mata ng sapatero.
Kailan ko ba ginawa ang mga sapatos na ito? Hindi ko maalala. Matanda na yata talaga ako.
Napakaganda ng sapatos, kaya inilagay niya agad ito sa bintana at naghintay ng bibili. Maya-maya ay nakita ito ng isang mukhang mayamang lalaki.
Pumasok siya sa pagawaan.
Magandang araw. Gusto kong bilhin ang sapatos sa bintana. Hindi mahalaga sa akin kung magkano. Iyon ang pinakamagandang pares ng sapatos na nakita ko.
Masayang ibinenta ng matandang lalaki ang sapatos at hindi niya ito prinesyohan ng mas mataas sa talagang halaga nito. Ngayon ay bibili siya ng katad na sapat para sa dalawang pares ng sapatos. Iniwan niya ang katad sa mesa at bago lumabas ng silid ay tiningnan muna niya ang nabiling katad at saka natulog na. Pagkagising ay dumiretso agad siya sa kanyang pagawaan. Sa pagkakataong ito ay may dalawang pares ng kamangha-manghang mga sapatos sa mesa. Napakasaya ng sapatero at nilagay ang mga ito sa bintana. Sa araw na iyon ay parehong naibenta ang mga sapatos sa magandang presyo. Umalis siya ulit upang bumili ng mas marami pang katad. Siyempre, hindi maiwasang maisip niya kung sino kaya ang gumagawa ng magagandang sapatos na iyon. Muli ay iniwan niya ang katad sa mesa. Kinaumagahan ay marami ng sapatos sa mesa. At lahat ay naibenta niya sa araw na iyon. Dumaan ang panahon at napagkakakitaan ng matanda ang mga sapatos. Sa perang kinita niya ay patuloy siya sa pagbili ng katad. Ngunit nais talaga ng sapatero na malaman kung paano at kung sino ang gumagawa ng mga sapatos. Kaya isang gabi, naisip niyang magtago sa aparador sa kanyang pagawaan at determinado siyang alamin kung sino ang gumagawa nito.
Ngayong gabi ay malalaman ko na sinong gumawa ng sapatos.
Hating gabi nang bumukas ang bintana at pumasok ang mga duwende. Ang isa sa mga duwende ay aksidenteng natabig ang florera. Nang marinig ng matanda ang ingay, naalerto siya sa kanyang pinagtataguan.
Naku, mag-iingat ka. Baka magising sila eh.
Pagsilip ng matanda, hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Kinusot pa niya ang mga mata niya. Tumingin ulit siya at nakita niyang may tatlong duwende sa mesa. Sumasayaw pa sila habang nagtatrabaho. Ang isa ay nagugupit ng katad. Ang isa ay nananahi. At ang isa ay nagdidikit. Tapos ay nilagay nila ang mga sintas at pinakintab ang mga sapatos.
Napakabilis kumilos ng mga duwende na sa isang kisap mata, hindi mabilang ang mga sapatos sa mesa. Ang gaganda lahat!
Tara, umalis na tayo bago pa may magising.
Lumabas ang mga duwende kung saan sila pumasok. Sumasayaw pa sila sa tuwa. Lumabas ang sapatero mula sa kanyang pinagtataguan. Tumakbo siya sa kanyang asawa at kinuwento ang lahat ng nangyari. At syempre, hindi rin makapaniwala ang asawa niya. Ngunit nang makita niya ang hindi mabilang na mga sapatos sa mesa, alam niyang hindi kayang gawin ng kanyang asawa ang lahat ng ito sa isang gabi lang. Napagkasunduan nilang magpasalamat sa mga duwende. Kaya kinabukasan ay naghanda ang asawa ng maraming pagkain. At nang maghating gabi, dumating ang mga duwende. At nakita nila ang pista sa mesa.
Ang daming pagkain. Para sa atin kaya yan?
Siyempre, para sa atin yan. Kung hindi ay bakit nila hinain sa ganitong oras?
Sa palagay ko ay nagawa na natin ang ating misyon sa bahay na to. Maaari na tayong pumunta sa ibang bahay na nangangailangan ng tulong.
Paggising ng sapatero at ng kanyang asawa, doon sa pagawaan ay naroon ang napakaraming makikintab na sapatos. Pagkatapos ng araw na iyon ay hindi na bumalik ang mga duwende. Ang kinita ng sapatero ay sapat na para magpatuloy sa kanilang natitirang bahagi ng buhay. Naisip ng sapatero na ito ang kanyang gantimpala sa maayos niyang pagtatrabaho ng napakaraming taon. Kaya naman hindi siya tumigil sa paggawa ng sapatos. At sa tuwing maaalala niya ang maliliit na duwende, ay nagiging mapagpasalamat siya magpakailanman.
Adisebaba.